Kapag sinabing Pasko, top destination na ang Baguio. Bukod sa malamig na panahon, kaliwa't kanan din ng mga Christmas-themed na pasyalan. At kada taon, level up ang selebrasyon ng Pasko sa City of Pines. Katunayan, kagabi November 26, bagong pakulo muli ang inabangan ng publiko.
Kasi kulang daw po yung... Ayun na! Mga kaibigan!
Namangha ang lahat ng muling gumana ang dancing fountain sa Rose Garden. Ang tubig sa fountain, bukod sa ilaw, sumasabay rin sa saliw ng iba't ibang musika. Iba't ibang hugis ang nagagawa nito. May mala dome shape at ang iba, mala flower dome sa Singapore ang hugis.
I am very excited personally for all this na kasi alam ko na these are fruits of our labor, no, and yung passion natin to do something for the people of Baguio.
Kaya para sa first-timer na bumisita sa Baguio na si Wenchel mula Mindanao, 0.5 selfie worthy daw ang experience.
Napakaganda, sobrang exciting. First time ko makapanood ng ganyan kagandang dancing fountain. Tapos dito pa yun sa Baguio. Paboritong lugar ko to.
After pandemic na parang wow, sobrang saya.
Dagdag atraksyon din ang aabot sa higit 2,000 iba't ibang variety ng mga rosas na itinanim sa parke.
Para sa Baguio, para sa mga tao, and para sa mga turistang umaakyat. Kasi tuwang-tuwa talaga pag ibang lugar at gagawi dito sa Baguio, talagang ang hanap yung bulaklak ng Baguio.
It's going to be a very, very enchanting evening. So I'm inviting everyone.
Ang Dancing Musical Fountain pasilip pa lang sa inihanda ng Baguio City LGU ng Enchanting Baguio Christmas na susundan ng pagbubukas ng Market Encounter sa Rose Garden sa Huwebes, November 28. Taong 2014 nang itayo ang fountain sa Rose Garden sa tulong ng Nooy Baguio City Congressman Bernardo Vergara at Agosto naman ngayong taon nang simula ng pagsasaayos sa fountain. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.